Buhos na nga natin. Sabi ko, bigyan ko si Idol ng tuman. Yan yung bulig, oh. Pinalad na rin tayo sa huli natin. May nadamay pang arroyo, mga dumodoble.
Ayun mga kalambat, magandang tanghali.
Ah, di ba?
Tinanghali na tayo dito sa spot. So andito pa tayo sa laot. Yan mga kalambat, oh. So araw ng linggo, ito yung gawain natin. Mga kalambat. Tiksay fishing tayo. Isang sako na. Yung huli natin mga kalambat, pinagbigyan naman tayo. Ayan yung spot natin, oh. May mga tali tayo para tayong gagamba dyan mga kalambat. So, sa mga nagtatanong kung saan yung spot natin mga kalambat. So dito lang tayo sa may bungad ng C I. Ayun mga kalambat, oh, ayan yung parada ng mga bangka. Tapos dito, yung puno ng kamatsili na itong tuyo. Pero dito mga kalambat, marami, marami pang namimingwit. Ayun, oh. So kain tayo mga kalambat, merienda muna tayo. Ayan. Kain na mga kalambat. Pinagbigyan naman tayo sa huli. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung huli na yan. May mga buhay pa. So marami tayo, harvest tayo ngayon ng huli mga kalambat. Ayun yung paligid ng spot natin, may mga bahayan dyan, no? So mahangin na. So pabalik. Lulusong tayo dito mga kalambat. Ayan, hindi natin nakikita yung dadaanan. Kakapain na lang natin yung dala nating stick. Yan, ganyan ang buhay namin dito mga kalambat. Mangingisda gamit ang ating baril. So mamaya papakita ko sa inyo. Pag nandun na tayo sa may mababaw, kasi pag pinakita natin dito, baka tumalon yung mga buhay na tuman tsaka bulig. Pati yung tilapia, buhay pa sila mga katuman. Maganda nga palang lagyan ng isda mga kalambat, yung sako. Hindi gaanong nabibilasa yung isda. O, hindi rin gaanong natutuyo sa hangin. Ayun yung gamit natin. Parang masarap tumambay dito mga kalambat. Sarap ng hangin. Ayan o. Oh. Kain muna tayo mga kalambat. Mamaya papakita ko yung huli ko. Alright. Mga kalambat. Galing tayo dun sa ano na yun, sa tawag nito, Kamachili. Ayun nilusong natin. Tapos dito tayo sa may parking. Papasilip ko rin sa inyo yung huli natin. Ayun yung gamit natin. Kahit papaano nakahuli rin tayo. Buhay pa kaya ito pag binuhos ko? Buhos na nga natin. Ayan pala si Idol. Shoutout si Idol. Taga saan Idol? Taga Tibag. Mga, ka, mga kasama natin maniniksay dito. Ayun oh. Toman. Sabi ko bigyan ko si Idol ng toman. Ayan yung bulig oh. Pinalad na rin tayo sa huli natin. May nadamay pang arroyo, mga dumodoble.
Ah, di ba? Ayun oh, yung plapla natin. Sulit din. Oh. So itong mga toman, iuwi na ni Idol yan. <laughs> Idol oh, iuwi mo to sa net mo.
Ako, okay na tong ano na to. Ito may mga nadamay pang arroyo. Ibigay natin sa pusa. Sulit na yung ano natin, oh. Mga huli natin plapla. Tapos yan, oh. Mapapalaban sa petsa itong may gata. Alright.
Ayan sa idol, oh. Ito yung spot namin dito sa C I.
Thank you.
Maraming salamat po.
Ayan, oh. Okay. Maglilinis na tayo ng ating huli. Sulit pa rin yung nahuli natin bulig. Ayan, oh. Laki nito. Oh. Tapos ito, pang, mga pang-ihaw to na. Mga pang-ihaw na to yun. Oh. Meron tayong anim na pirasong plapla. Oh. Diba? Sulit. Try natin timbangin to. Yung bulig. Buhay pa yan. Try natin timbangin to. Nasa isang kilo rin. Isang kilo rin pala yung nadali natin. Yan. Oh. Tapos ito. Sa inyo nadamay na <laughs> arroyo. Meron na rin tayong mga pinamigay doon. Yan.